Magandang araw o gabi sa iyo, Sir Sid. Ang pangyayaring ito ay naganap sa probinsyang aking kinalakihan. Ang lokasyon ay sa parte ng Dagupan, taong 1985. Tandang-tanda ko pa ang karanasang ito na hanggang ngayon ay hindi ko makakalimutan. Pati na rin ng aking mga magulang. Ito'y tungkol sa pagkakamaling hindi lang nasunod ang bilin ng isa sa kumuha ng panindang dinaing na bangus kay nanay. Naitago na lang natin sa pangalang Aling Juana, na nagtanim talaga ng matinding galit sa mga magulang ko na nagbigay din ng takot sa aking nanay. Dahil kilala ito sa amin sa pagiging bantog na aswang. Bago ko umpisa ng kwento, Sir Sid, itago niyo na lang ako sa pangalang Alan, na ngayon ay magsisinkwenta anyos nitong taong kasalukuyan. Buhat pa noon, ito na talaga ang negosyo ng aking nanay, ang pagtitinda ng isda at pagdadaing ng bangus. Naitago na lang natin sa pangalang Nanay Pat, pagkat itong aming lugar ay ang pangunahing nagsusupply dati ng ganitong isda sa merkado. Hindi lang sa panig ng Kalakhang Maynila, pati na rin sa iba't ibang lugar na dako ng probinsya. Dito talaga sila nag-aangkat. Kaya di nagtagal, tinawag ang aming lugar na Bangus Capital of the Philippines. Pasensya na at hindi ko nababanggitin kung saang dako ng baryo kami nakatira nung panahong iyon, para na rin sa pagbibigay respeto sa lugar. Ang tatay ko naman ay isang magaling na mekaniko nung taong iyon. Naitago na lang natin sa pangalang Tatay Doro. Kung hindi pampaserong jeep ay motor ang kaya niyang kumpunihin. Ang talyer naman na kanyang pinagtatrabahuan ay pag-aari ng aking Lolo Berto. Madaling araw pa lang ay kasama na ni nanay si tatay papunta sa bayan upang mamili ng kanyang panindang isda. At gamit nila ang segunda mano naming tricycle, pagkat sa panahong iyon ay napakahirap ng transportasyon sa aming lugar. Kaya napakalaking bagay noon kung magkakaroon ka ng ganitong sasakyan. At laking ginhawa na rin kung nagnenegosyo ka.
Pagkabalik nila nanay sa bahay, dito nagagawa si nanay ng paninda niyang dinaing na bangus. Depende ang dami nito kung sino ang may kukuha sa kanya. Minsan kung wala kaming pasok sa eskwela, ay tumutulong kami kay nanay sa pagprepara ng mga paninda nitong isda. Bilang panganay sa aming tatlong magkakapatid, na ang dalawang sumunod sa akin ay mga babae. Naitago na lang po natin ang mga ito sa pangalang Miriam na 8 taong gulang at ang bunso naming si Isay na 4 na taon pa lang noon. Ako ang nagsisilbing katuwang ni nanay sa paglalako ng mga paninda nitong isda. Nasa tanda ko pa ay 11 taon na ang edad ko ng panahong iyon. Nagsimula ang pangyayaring ito kung bakit nagtanim ng galit kay nanay ang bantog na aswang na si Aling Juana. Dahil madalas kumuha ito ng dinaing na bangus kay nanay na ang kabilin-bilinan ng matandang ito ay ayos lang kung walang asin at bawang. Mas mabuti rin kung wala kahit anong uri ng pampalasa. Kaya ganun ang laging bilin kay nanay. Dahil biyak na kasi ang isdang ito na hindi na siya mahirapang iluto. Kaya ganito ang gusto niya. Hanggang sa isang araw, habang kami naglalako, ay muntikan nang makalimutan ni nanay na kukuha pala si Aling Juana ng panindang daing na bangus. Kaya nagmamadali na kaming baybayin ang isang daanan na patungo sa kubo ng matanda. Kahit na ayaw ko sana, ay wala ring magagawa ang pagtanggi. Dahil nga sa mga usap-usapan sa amin, pero si nanay talaga ang masusunod. Pagkarating namin doon sa kubo ng matanda, ay hindi na ako nagtaka kung bakit sarado at tila walang tao sa loob nito. Kaya sinabihan na lang ako ni nanay na kunin ko na sa bayong na dala ang dinaing na bangus at isabit ko na lang daw sa tarangkahan ng kubo. At idadaan na lang ni Aling Juana ang bayad sa bahay. Kaya ganun nga ang aking ginawa. Nang kinahapunan ay dumaan nga itong si Aling Juana. Ngunit imbis na magbayad ay singhal at galit ang ibinungad nito kay nanay dahil sa maling isda ang naisabit ko. Ano ka ba naman, Pat? Di ba kabilin-bilinan ko na huwag lalagyan ng kahit anong pampalasa sa isasabit mong isda sa tarangkahan ko?
Galit na wika nito at labis naman ang hingi ng tawad ni nanay kay Aling Juana. At kahit huwag na lang daw bayaran ang nakuha nitong isda. Pampalubag loob sa nagawang pagkakamali ko. Pero labis talaga ang galit nito at pagkatalikod kay nanay ay nagbanta ito. Pwes, dahil ginutom niyo ako, mamayang gabi ay babalik ako at kukunin ang magiging hapunan ko. <laughs> Sabay alis nito papalayo sa aming bahay. Kaya agad itong ikinuwento ni nanay kay tatay nang pagkadating sa bahay ng kinahapunan. At di rin maiwasang pagsabihin ako ni tatay na sa susunod ay maging leksyon na sa akin ito na maging responsable lalo na sa mga ganyang habilin. Dahil sa pagiging pabaya ko, nagkaroon tuloy ng problema. Tahimik lang akong nakikinig. Pero mas mabuti na yun kaysa mapalo ako dahil sa kapalpakan. Nang sumapit na nga ang kinagabihan, habang natutulog na kami sa aming mga kwarto, nagising na lang si tatay nang biglang may bumagsak sa aming bubungan. Agad namang nagtatahol ang aming alagang aso na nakatali sa likod bahay. Kaya agad nitong ginising si nanay at bumulong si tatay. "Pat, gumising ka at nandyan ang bisita mo." Na agad namang sinimulang gapangan ng takot si nanay at naririnig nila na may kumukutkot sa yero. At biglang naging maalinsangan sa loob ng kwarto kasabay ng pag-alingasaw ng tila nabubulok na patay na daga. Dahil dito ay nagising kami at binulungan ni tatay na huwag maingay. Dahan-dahan itong bumangon at marahang nagtungo sa kusina upang magsunog ng goma sa aming lutuan na natatandaan ko pa na ginagamit pa naming panggatong upang makaluto ay mga sinibak na tuyong mga sanga ng puno. Dahil sa tindi ng usok na nanggaling sa goma, ay lalo naging agresibo ang nilalang na nasa bubungan ng bahay. At bago ito lumipad papalayo, ay nakuha pang kalampagin ng aming bubong ng sobrang lakas ng dahil sa galit. Dahil dito ay nagising ang aming bunsong kapatid na si Isay at napaiyak sa gulat. Marahil natakot na rin na agad namang itong inalo-alo ni nanay upang patahanin at patulugin ulit.
At dito, nawala ang maalinsangang pakiramdam at yung amoy na tila nabubulok na patay na daga. Nang kinaumagahan, dahil sa di gaanong nakatulog si tatay, nagpasya itong di muna magpunta sa talyer. Nagpaalam ito na may pupuntahan muna. Lumipas ang ilang oras, bago kami magtanghalian, ay nakabalik na sa bahay si tatay sakay ng kanyang tricycle. Kumuha pala ito ng mga bagakay at mahabang tangkay ng makabuhay. Nagtungo pala ito sa kanyang kumpare na merong makukuhanan ng mga ganitong pangontra. Kaya nang mailagay ang mga ito sa palibot ng bahay at bakuran para siguradong hindi na ulit makakapanggambala pa ang nilalang. Nang kinahapunan, sinabuyan ng tatay ng maraming asin ang bubungan. Nang muling sumapit ang kinagabihan, may paghuni na ng wakwak ang aming naririnig na nakadapo sa puno ng mangga. Nakatapat lang ito ng bahay at sinusubukang lumapit. Ngunit hindi niya magawa dahil sa pangontrang iniligay ng aming mga magulang. At nagpaikot-ikot na lang itong lumipad sa taas ng bahay na minsan maririnig ang paghuni nito sa likod ng bahay na nakadapo sa puno ng bayabas. Nang sumapit ang madaling araw, ay namalayan ko na lang na ginigising ako ni nanay. "Alan, ikaw muna ang bahala dito ha. Pupunta muna kami ng tatay mo sa bayan upang mag-angkat ng isda na pambenta natin." Ang wika ni nanay na kaagad ko namang sinunod ang kanyang utos at hindi ako nakaramdam ng takot na iwan kami dahil ilang oras na lang ay mag-uumaga na. Habang binabaybay ng mga magulang ko ang madilim na kalsada, sakay sila ng tricycle na minamaneho ni tatay. Napansin na lang nila na merong may pagpagaspas na nanggagaling sa gawing itaas. At nang tingalay nito ni nanay, nanlaki ang kanyang mga mata dahil isa itong malaking paniki at tuwid na tuwid na nakabuka ang mga malalapad na pakpak nito. Kaya naging kalmado lang si tatay sa pagpapatakbo ng tricycle. At nung makarating sila sa gawing malawak na palayan, ay dito na bumulusok pababa ang malaking paniki na humahabol sa kanila. Nang pagbagsak sa lupa, bigla itong naging malaking itim na aso. Nakitang-kita ni nanay ang mapupulang mata nito na nagbabaga sa dilim. Habang humahabol ito sa kanila, na tila binubuka ang bunganga nitong may matatalim na pangil.
Pat, alam mo na ang iyong gagawin kung sakali makalapit niyang nilalang sa sinasakyan natin. Ang pagpapaalala ni tatay kay nanay na di makaimik dahil siguro sa takot at nakikiramdam lang sa malaking aso na kung papalapit na ba ito sa kanila. At nang medyo lubak-lubak na ang dinadaanan nila, wala nang nagawa si tatay kundi bagalan ng pagpapatakbo. Dahil kung bibilisan nila, siguradong maaaksidente sila. Dito na nagkaroon ng pagkakataon na abutan sila ng itim na aso. At nang akmang ipapasok ang ulo nito sa loob ng tricycle, biglang sinabuyan ni nanay ng isang dakot na asin ang mukha nito. Kaya napahiyaw ng ubod lakas ang malaking itim na aso kasabay ng pagkahulog nito sa tricycle. Agad namang huminto si tatay sa pagpapatakbo at dali ang bumaba. Dito na siya nakakuha ng tiyempo upang tagain ang malaking itim na aso at tinamaan ito sa gilid ng ulo dahilan para matapyas ang kaliwang tainga. Kaya lalong napahiyaw ng ubod lakas ang aswang. At susundan pa ulit ni tatay ng isa pang pagtaga. Ngunit bigla itong tumakbo sa gilid ng madilim na palayan at doon ay tuluyang naglaho. Kung nagtataka kayo kung bakit tinablan ang ganitong nilalang ng itak, dahil pinaghandaan talaga ito ni tatay. Pagkat nung hapon pa lang ay abalang naghahasa si tatay ng itak at sabay pahid dito ng langis na sinamahan pa ng orasyon ng kanyang kaibigang manggagamot na kung sakaling mapinsala niya ang nilalang, paniguradong hindi na gagaling ang sugat nito. Alam ni tatay na mangyayari talaga ito dahil tuwing madaling araw, madalas nila makita ni nanay si Aling Juana na naglalakad sa gilid ng kalsada habang papunta sila sa bayan, na hindi na bago sa kanila ang ganitong kinikilos ng matanda dahil alam naman nila kung ano ang pagkatao nito. Nang kinaumagahan, nang makauwi sila sa bahay, agad pinuntahan ni tatay ang bahay ni Aling Juana upang kumprontahin. Ayos sana itong gawin ni tatay, ngunit masyado na siyang napuno sa matandang ito upang pagbantaan na rin na kung uulitin pa ay tuluyan na talaga niyang papatayin ito. Ngunit katulad ng mga kwentong aswang ng iba, ay hindi na ito naabutan ni tatay. Napansin nito na may mga patak ng sariwang dugo sa sahig na kawayan ng kubo ni Aling Juana.
Kaya sa pangamba ng mga magulang ko, nung matapos ang klase ng taong iyon, ay lumipat na rin kami ng tirahan upang doon na rin ipagpatuloy ang aming pag-aaral. Baka kasi dumating ang isang araw na balikan kami ng aswang na si Aling Juana, na ubod ng mapagtanim ng galit sa tao, kahit sa maliit na bagay, nang dahil lang sa di sinasadyang pagkakamali. Kaya habang nagkakaedad ako, lagi na lang sumusunod sa mga habilin. Lalo na nung nagtatrabaho na ako sa isang BPO company. Naging aral sa akin ang pangyayaring hindi ko makakalimutan habang ako'y nabubuhay. Hanggang dito na lang, Sir Sid. At maraming salamat sa mga tagapakinig mo.